Huwag mo alu- anuhin. Yes, mga kapaksiw, ito lang yung exercise. Uh, sa gabi, kapag hindi po kayo um, makatulog uh, or hirap kayo sa tulog at masakit ang iyong likod, at may mga arthritis tayo, at kung mayroon tayong mga nararamdaman sa tuhod, ito lang po yung gagawin natin. I-exercise po natin, itaas, ibaba ang ating paa, at parang mararamdaman natin yung relax sa ating likod. Yung mga back pain natin. Grabe, sakit, no? Yung mga sobrang pagod. Yan. Ayan mga kapaksiw. Ganun lang ang gagawin natin mga kapaksiw, ha? Na exercise. Sa tuwing tayo'y bago matulog, para makatulog tayo ng tuloy-tuloy at hindi tayo gising ng gising dahil doon sa mga nating nararamdaman na sakit. Tulad ng mga tuhod, alam niyo naman mga kapaksiw, tanda na tayo, kailangan na natin itong ganitong mga sitwasyon, mag-exercise tayo. Kaya three to five minutes lang mga kapaksiw. Sulit na yon. Maibsan na yung uh, sakit ng likod mo. Totoo yun mga kapaksiw, minsan masakit nga ang likod natin, over fatigue tayo, di ba? Sa ating gawain, sa araw-araw, di ba? Ito lang yung gamot, exercise lang tayo bago matulog. Kaya hindi lang ako makaunat ng husto mga kapaksiw kasi wala akong medyas. Hindi ako binigyan ng medyas ng anak ko. Binigyan ako ng medyas, mahirap isuot, may mga daliri. Ayoko yun. Ang dami kong medyas, andun sa first floor. Ayaw nila akong bigyan. Isang kahon yung medyas ko. Bakit ayaw niyo akong bigyan? Ayan, mga kapaksiw. three to five minutes lang mga kapaksiw. Sulit na yung nararamdaman mga kapaksiw. Ano? Ganun lang. Yan. Yung mga kamay nyo, ano, ano, anuhin mo, parang sumabay din sa kanyang pag-exercise. Maya-maya konti mawawala yung pananakit mo sa likod. Yes, ganun lang mga kapaksiw. Relax lang. Yes. Ganun lang mga kapaksiw. I-add nyo lang yung husto yung likod nyo mga kapaksiw para matanggal yung back pain. Oh my God. Yan, ha? Yes. Ayan. Huwag nyo lang intindihin yung varicose ko dyan, ha? Kasi talagang nangingibabaw yung varicose ko. Ganyan talaga pag ang mga tao masisipag, ang dami lumalabas na ugat. Kaya, hi mga kapaksiw! Huwag niyong kalimutan yung aking YouTube channel at ang aking account ng, sa aking F B S, Bebeth Gabasa. Yan. Huwag niyong kalimutan.
Hostess po ako. Kaya lang, ginamit ko lang ay gabasa kasi mas kilala ko sa gabasa. Kaya, yan mga kapaksiw. Grabe, ano mga kapaksiw? three to five minutes lang. Ialog-alog nyo lang yung mga tuhod nyo para kahit papaano, uh, yung mga joint nyo is gagalaw. Maya-maya mga kapaksiw yung likod nyo. Kasi minsan di natin maiwasan na sumasakit yung likod natin sa sobrang pagod. Kaya yan, ganun lang mga kapaksiw, parang inirelax mo yung likod mo. Tsaka yung balakang mo. Minsan masakit yung balakang natin, di ba? Di ba natin, kahit sino naman siguro mga kapaksiw ay nakakaramdam ng ganito. Lalo na pag may mga edad na, above fifty na, above forty nga lang, nararamdaman nyo na po yun, di ba? Kaya, lalo-lalo na sa amin na fifty plus na, kaya kailangan na natin yung mag-exercise. Grabe. Sakit ng likod. Ganyan lang. Yes, mga kapaksiw, thank you for watching. Bebeth Gabasa, thank you. <laughs>